Enrique Gil, umaasang magkakasama pa sila ni Liza Soberano sa mga proyekto. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Isa pa rin si Liza Soberano sa gustong makasama ni Enrique Gil sa kanyang mga susunod na project. Ayon sa aktor, umaasa siya na balang araw ay magkakaroon pa rin sila ng collaboration ni Liza on and off the screen. Pero nasa US daw ito ngayon at sobrang busy sa kanyang career. Sinabi pa ni Enrique na nakafocus nang husto ngayon si Liza sa kanyang Hollywood career kung saan napakarami umanong audition ang pinupuntahan nito. Kamakailan lang ay napasama si Liza sa Hollywood movie na Lisa Frankenstein na pinagbidahan ni Kathryn Newton. Si Enrique naman ay bida sa Metro Manila Film Festival entry na Strange Frequencies Taiwan Killer Hospital. Sinabi rin ni Enrique na gagawa na rin siya ng isang romantic comedy series na isushoot at i-release next year. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.